Mabilis nga po, sir.
Hindi masyadong mahirap.
Hirap po, pero kayang-kaya kung nakapagtiyagaan.
Mga kagulong, meron po tayong isang apprentice dito na si Jhon Mark. At tatanungin po natin siya kung paano siya nakasurvive sa pagsusuri ng 5 star para makapasok siya dito sa atin at maging empleyado. Sa ngayon po, hindi pa naman siya empleyado dahil mag-a-apprentice pa lang. Tanungin lang natin siya kung paano niya na-survive lahat ng ginawa sa kanya ng 5 star. Partner John, paano mo pala nabalitaan na may applyan dito sa 5 star?
Nakita ko po sa Facebook, hiring po ng driver. Tapos po, try ko nga po nga. Nung nag-booking po ako nito sa Mirasol, nung nag-exam po ako tsaka interview, pasado naman po ako. Binigyan na po ako ng ano po yung requirements.
Ng papel. Requirements mo na. O, tapos pagkatapos sa requirements,
Opo. Nung na okay na po yung requirements ko, nag-report na po ako kay Sir Perida, mga apprentice na.
oo.
Awa naman po ng Diyos, pumasa po ako.
Ayun.
Opo. Nag-report po ulit ako kay Ma'am Ilse. Sabi po niya, kasi kita daw po ako. I-schedule kita ng workshop. Ano po, pagkatapos daw po yung workshop, susunod na po yung orientation. Po, okay naman po yung workshop. Okay. Tapos, schedule na po ako ng orientation. Sabi ko, ma'am, pwede po bang apprentice na po para po yung orientation? Susunod na lang. Pumayag naman po sila. Ayun nga po, schedule ako ko. Hanapin ko po si Sir Joseph. Ayun, nung nagkita po kami kahapon, nung isang araw po pala, wala po akong dalang sabi, mag-apprentice ka na ngayon, sabi mo.
Oo.
Ayun po. Eh sir, sabi ko wala po akong dalang damit. Dapat ready ka agad sa akin. Hindi ko po sir alam na agad-agad na mag-apprentice agad.
<laughs> Tapos,
Tapos, hindi po sir, bigay lang po kayo ng isang araw. Kukulang po akong damit. Yun nga po, dumating yung araw po na to.
ayan.
Nag-apprentice po nga.
At sinabi naman ni Sir Joseph na sa akin ka mag-apprentice.
Opo, sinabi.
Sir Joseph, maraming salamat at binigyan mo ako ng pagkakataon na magkameron uli ng apprentice. At nga po si Jhon Mark, at sana nga maging maayos ang pagdadrive ni Jhon Mark.
Madalian ka ba?
Mabilis nga po sir.
Hindi masyadong mahirap.
Hirap po, pero kayang-kaya kung nakapagtiyagaan.
Kasi yun yung bagong inaano ngayon ng 5 star sa mga aplikante. Dalian yung proseso ng pag-a-apply para dun sa mga talagang gusto talaga magtrabaho ng mabilis.
Opo.
Nadalian ka, ibig sabihin maganda yung proseso na nila.
Mabilis nga po.
Good luck sa'yo.
Salamat po.
Magkakasama pa tayo ng matagal-tagal.
Yan po. Yan po si Sir Jimenez na kasama natin dito sa 5 Star. Salamat po, sir. Salamat.
Sige, sir.
Sir, at ano naman ang masasabi mo ngayon na nandito ka na at mag-apprentice ka na?
Sige, sir.
Maraming salamat po sa staff po ng 5 Star.
Po, at kahit pa paano po ay makapagbibigay tayo ng kunting kaalaman na naman sa ating kasamang driver. Ano, sige po, at kaagapay sa masayang paglalakbay, 5 star, may malasakit.
5 Star, malasakit.